Narinig mo na ba ang tungkol sa Tungsten Cube Conspiracy? O mas kilala bilang Rods from God? Isipin mo to, isang metal rod na gawa sa tungsten, ibabagsak mula sa kalawakan at may lakas na kasing sira ng nuclear bomb. Pero walang radiation. Sabi ng mga teorya, matagal nang ginagawa ng mga military powers ang ganitong sandata, isang kinetic weapon na literal na gumagamit ng gravity para manira ng target. Kapag binagsak mo raw ito mula sa orbit, tatama ito sa bilis na halos ten times the speed of sound. Resulta? Isang devastating explosion na kayang burahin ang buong lungsod. Walang missile, walang warhead, puro physics lang. Pero eto ang tanong. Kung totoo ito, bakit walang opisyal na dokumento o ebidensya? May mga naniniwalang ginagamit na raw ito ng palihim at itinatago sa likod ng space research o satellite projects. Totoo bang meron talagang Rods from God? O isa lang itong modern myth na ginagamit para takutin ang mundo? Ikaw, maniniwala ka ba kung isang araw biglang may crater sa lupa, pero walang kahit anong missile na nakita sa langit?